Anak, alis muna ako. Pupunta ko sa bahay ni Kumare. Dapat pagbalik ko, malinis na itong bahay, ha? Magbunot ka ng sahig, hugasan mo yung mga pinggan, at saka lagyan mo ng tubig ang ref, ha? Hoy, anak! Nakikinig ka ba? Naririnig mo ba kung anong sinasabi ko sa'yo?
Oo, oo, oo.
Mabuti! Dapat pagbalik ko, malinis na, ha?
Ma, anong oras ka babalik?
Alas 7. Dapat pagbalik ko, ha? Yung utos ko, ha? Gawin mo.
Oo, sige, sige, sige.
1 hour later. Wow.
Hoy, Mare, kumusta ka na?
Si Mama. Anong oras na? Malapit na alas 7.
The game begins in 3, 2, 1.
Oy, mabuti! Malinis ang sahig. Very good ka sa akin, anak. Tingnan ko nga ang ref. Wow! Okay, merong laman ng tubig. Very good. Ganyan ba? Malinis lagi ang bahay. Yung sinusunod yung utos ko. Ang sarap kasi ng pakiramdam pag malinis ang bahay. Pag uwi ko galing ng trabaho. Very good ka sa akin ngayon, anak. Ganyan ka lagi sana. Para di na ako magbunganga sa'yo.
Wow.
Teka, anak, nakaluto ka na ba ng pagkain natin? What? Ako na nga yung magsandok kasi very good ka sa akin ngayon. Ano ba to? Ang dumi ng kusina! Hindi mo malilinisan! Ha? Walang laman? Hindi ka nagsaing ng kanin? Akala ko ba sinunod mo yung mga utos Ko! Bakit hindi ka pa nagluto ng kanin?
Sabi mo nga lang na maglinis eh. Di mo nga sinabi na magsaing ako.
Ang tamad-tamad mo talaga! Yung kusina nga hindi mo nilinis! Yung kawali at saka kaldero, ang dumi-dumi pa! Dito lang ang nilinis mo? Tapos yung kusina hindi mo nilinis, hindi ka nga nagsaing ng kanin? Ay naku, kailangan ko bang isa-isahin ko sa'yo ang mga utos ko? Ikaw na mag-isip kung anong gagawin mo dito sa bahay. Para matuwa naman ako. Yan kasi sa ka-TV-TV mo at sa ka-cellphone-cellphone mo. Hindi mo magawa lahat ng trabaho dito sa bahay. Tapos, magreklamo ka sa akin, "Ma, ang sakit ng ulo ko, ang sakit ng mata ko." Tapos ako ang problemahin mo? Ikaw na bata ka, pinairal mo pa rin ang katamaran mo. Nag-expect pa naman ako sa'yo na lahat ng utos ko sinunod mo. Pagkatapos hindi ka nakasaing, anong oras na? Alas 7 na? Oras na ng kainan. Tapos ngayon ako na naman magluto? Ay nako, buhay na to. Ako mag-utos, ako rin ang gagawa.
Ako na lang magluluto.
Wag na! Ako na! Ang tatamad mo!